Eto mga kagala, no, yung mga nagtatanong sa atin sa YouTube, uh, ano daw ba ang tips o yung mga tanong nyo kung paanong alagaan ang e-bike para tumagal at hindi agad masira. Siyempre, ang mag-aasikaso sa atin si Sir Alex, ang technician dito sa Kelin. Sir,
Hello, magandang hapon po sa inyo. Um, um, dito po ako para ipakilala or ipaalam sa inyo yung mga pwede or mga bagay na gagawin nyo sa e-bike na para tumagal si e-bike. Um, unang-una po sa lahat, si battery po. Si battery po kailangan, hindi po siya dapat laging na-overcharge, na-overdrain. Kumbaga sakto lang. Sakto lang po yung eight hours. eight hours charging. Then, bago po natin siya i-charge, lalo na kung kakagamit lang, pagpapahingayin natin lagi siya ng thirty minutes. Then, pagkatapos po siyang mag full charge, thirty minutes ulit, pahinga, bago po maggamit si e-bike. Yun po. Then, sunod po natin is yung ating paglilinis ng e-bike po. Yun. Alam ko naman na sa ila, um, karamihan dito sa atin, gustong-gusto lagi natin, uh, maganda or presentable yung e-bike natin. Kaya, um, kailangan talagang hinuhugasan si e-bike. Pwede naman po, huwag lang tayong gagamit ng mga pressurized na gadget gaya ng compressor, yung mga ganun po, yung mga malalakas ang buga ng tubig para po maiwasan yung mga tilamsik at pumasok sa mga major parts natin. And yung pangatlo po natin, yung mga lights po natin or yung mga signal light tsaka yung mga headlight. Lagi po natin i-check yan dahil um, gaya ngayon maulan na. Karamihan po ng mga na ano ko po, um, yan ang possible na nagiging problema. Daga po. Lagi po natin i-check yung mga wire natin. Minsan po kinaka-, kinangat-ngat po ng daga yan. Yung mga ilaw na, mga wire ng ilaw natin. Yun po. Um, madalas pong nangyayari yan, then ang nangyayari short, nagsi-short circuit or nag-aano po, um, then problem na yung kasunod. Yun po, lagi po natin eh, ano, ma-, mas magandang minsan nagdi-D I Y din tayo. Um, kahit pa paano, yung mga minimal problem lang din po. Then yung pinaka the best po, lagi po tayong magpapacheck sa mga e-bike shop natin po.
ayan, mga kalapit na e-bike shop technician like Sir Alex, no?
Especially yung mga malapit, especially po yung mga pinagbilan nyo gaya namin. Yan po, yung store namin.
Kelin, oo.
Pwedeng pwede po kayo magpagawa sa amin. Magpa-check up. Anytime po. Um, open po kami ng six, ah, ng nine, nine A, ng nine A M to seven P M po.
Monday to Sunday.
Monday to Sunday.
Sa mga nagtatanong, laging tinatanong sa YouTube, pwede daw ba ilusong sa baha ang e-bike?
Um, pwede naman sir, pero yung minimal lang na baha.
Hindi naman yung totaling baha na grabe. Ma bago dumating sa kalahati ng gulong, pwede na po yun, pwede pa pong ilusong yun. Then, dahan-dahan lang po lagi yung takbo natin. Huwag po tayong mabilis. Um, para po maiwasan po yung lakas ng ano ng tubig. Kasi po, pwede po kasi na umano yung tubig, then pumasok yung tubig dun sa motor po natin.
Ayun.
Yun po.
Ayun. Kailangan ang ang gulong, kalahati lang. Huwag yung lubog na, ganyan lang pwede.
Yes, opo.
Huwag yung lubog na lubog.
Oo. Opo.
Tapos yung paglilinis, ang tip mo sa kanila, iwasan na rin yung uh, car wash style. Kung gat maaari, punas na lang.
Yes, opo.
Kasi ang daming mababasang wiring eh, pati battery, di ba?
Punas. Hmm.
Okay. Thank you, sir.
Pwede po yun.
May iba ka pa bang maititip sa kanila?
Hmm, meron ba naman po eh, yung mga ano po, especially iwas, um, lagi po tayong mag-iingat magmaneho po.
Ayun, yung pagsunod sa batas.
Opo, sunod tayo sa batas.
Huwag po tayo pasaway, no?
Kung talagang ano po, para hindi tayo napag-iinitan.
Para hindi po tayo napapag-initan. <laughs> Oo, para hindi tayo hinihigpitan. Oh, so mag, maging ano, marespeto rin tayo sa kapwa natin uh, motorista.
Opo. Yeah. Ana, yes, hindi lang po lang tayo ang gumagamit ng kalsada. Yun po yung lagi natin tatandaan.
Ayan. Ayos. Thank you, Sir Alex.
Thank you po.